Pinalilinaw ng Department of the Interior and Local Government o D I L G sa COMELEC ang partisipasyon ng barangay officials kaugnay sa People's Initiative para sa pag-amyenda ng nineteen eighty-seven Constitution. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente.
Makikipag-ugnayan si D I L G Secretary Benhur Abalos Junior sa Commission on Elections upang linawin ang papel ng mga barangay official kaugnay ng People's Initiative. Sa Malacanang press briefing, nilinaw ng kalihim na batay sa isang COMELEC resolution, maaaring ma-exempt ang mga opisyal ng barangay at makibahagi sa signature campaign. Taliwas ito sa naging pahayag ni COMELEC Chairman George Garcia na hindi dapat manghimasok ang barangay officials sa signature campaign ng People's Initiative upang maisulong ang pag-amyenda sa nineteen eighty-seven Constitution.
I'm just going to to meet with him if ever because this is quite clear. You see? Mahirap magkamali dito dahil lang may, mahirap din mag-finger pointing dito. I'm just citing to you some laws that we have. I just want to be guided by these laws. It's as simple as that. Okay? Just so walang pagkakamali. As I said, this is a very sensitive issue na mahirap magkamali na basta lang ako gagawa. Because th- these are documents na lumabas. I just want to be clarified on this.
Wala pa namang natatanggap sa ngayon na impormasyon ng D I L G kung ilang barangay official ang kasama sa paglikom ng mga pirma. Gayunman, wala namang nakikitang problema rito si Abalos. Kailangan lamang linawin ang legalidad ng usapin.
That is the right of everyone. That's why it's in the Constitution, no? Malinaw naman kung ano yan. Tatlong mode yan. It's uh, con-con, con-ass, initiative. It's provided for by our Constitution. As long as you do things legally. That is important. That is why ako, maingat ako rito. Nagtatanong-tanong muna ako, ano ba dapat muna namin gawin dito? Mahirap eh, dahil baka mamaya umuo ako rito, yung pala, all the while, mali pala itong ginagawa namin. No? Ma- ma- mahirap ito. Uh, it's a very sensitive issue here right now. Umuo ka rito, tapos may mapapahamak na, madidemanda, pati departamento ko. So it's better to proceed with caution.
Sa usapin naman ng investigasyon ng International Criminal Court, ayon sa kalihim, walang komunikasyon ng pamahalaan sa mga I C C prober na sinasabing nasa bansa at hindi pa rin anya nakakausap si U N Special Rapporteur Irene Khan, pero handa siyang makipagpulong dito.
Well, wala po tayong tinatago. We will be transparent as we are. We are a democratic country. We follow all the law here. No? Uh, ganun po. Ganun po ang, uh, if ever, ganun po magiging discussion po rito.
Samantala, puspusan ang hakbang ng D I L G at D I C T sa digitalization drive ng pamahalaan. Sa report ng D I L G, nine hundred twenty-one sa one thousand six hundred thirty-four L G Us ang may business permit system na. seven hundred ninety-nine sa mga ito ang nag-adapt o gumagamit ng E L G U system na libreng ibinibigay ng D I C T. Ayon sa D I L G, nagsilbing daan ito upang tumaas ang revenue collection ng mga L G U.
Kung titignan nyo, no two thousand eighteen, Up to four point seven ang number of registered business, no, nag-increase from one point three million to four point seven million. Ganong katindi because of all of these reforms na ginawa. And not only that, no, ipapakita ko rin sa inyo rito yung fees of collection of taxes, no, sa local from fifty billion in two thousand eighteen, ngayon po ay two hundred eight billion. So that's, that is times four, no? So malaking bagay talaga ito na pasimplihan mo ang proseso, ngayon into digital.
Tuloy naman ang pagsisikap ng D I C T na makapagbigay sa publiko ng libreng Wi-Fi para sa pagsusulong ng ease of doing business.
As far as I know, nasa twenty-five thousand sites na po yung ano, yung pong uh, free wifi na na-implement before the end of the year.
Magsasagawa naman ang caravan ng D I L G at D I C T sa mga komunidad upang maipabatid ang E L G U at mahikayat ang mga ito na gamitin na rin ang sistema. Kenneth Paciente para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.